Chairman, yung po bang video na yun, yung nung attorney na yun, nung mayoralty, vice mayoralty candidate na yun, umiikot pa o napa, ano na to, napa-take
Take down.
Yun po yung kagandahan, Ma'am Sally, na tayo ay may maigting na relasyon sa ating mga platform.
down na?
Lahat po sila. At uh, nag-commit sila sa amin na basta Comelec ang nag-request, kami ay kaagad pagbibigyan.
Mm.
Na take down na po yan, isang araw lamang pagkatapos niyang mailabas,
Mm-hmm.
Mm.
na pa-take down na kaagad natin. Pero na-save po namin for purposes naman ng filing
Hmm, mm, mm.
Mm-hmm.
ng mga kaso laban po sa kanya.
At yun ay gagamitin yung ebidensya against him.
Yes po, kahapon po kasama po yan sa mga ebidensya, isa sa mga ebidensya na na-submit po natin sa Prosecutor's Office ng Manila. Kung napansin niyo po, Ma'am Sally, Sir Raul,
Opo. Mm.
Mm.
hindi niyo po na, na sana mapansin din ng mga kababayan natin, legal process po yung aming pong uh, uh, tinuunan. Ang ibig sabihin, kita niyo po, nag-file kami ng formal na kaso, yung
Mm.
Mm-hmm.
Task Force K K K namin, hindi po kung ano-ano yung mga ginawa natin, sapagkat hindi po ito labanan ng P R o uh, labanan sa pagpapa-interview.
Mm.
Ito po'y uh, kapag ka sa palagay natin, kahit po tayo ordinaryong mamamayan,
Mm.
Mm-hmm.
tayo ay uh, nayurakan ng ating pong pangalan o kaya yung ating karapatan, may korte naman tayo na pwede pong masumbungan.
Mm-hmm.
So ang ano niya, ah, chairman, ang kanyang motibo is ah, hindi lang yurakan kundi ah, guluhin o i-destabilize ang ah, ating proseso ng eleksyon?
Mm-hmm.
Eh, sabi po niya, Sir Raul, kasi uh, doon sa kanyang mga panayam ay uh, pinapakita lang daw nila na kayang vulnerable ang ating pong mga sistema sa
Mm.
Mm-hmm.
pandaraya at kayang-kaya maniubrahin dahil daw po siya isang I T expert at
Mm.
Mm-hmm.
dahil daw po siya isang abogado rin, isa pang araw po siyang accountant, nagtatrabaho sa pinakamagaling na nakapagtrabaho daw sa pinakamagaling na accounting firm sa buong mundo.
Mm.
Yun po yung kanyang claim.
Mm.
Eh pero napaka-basic po yung amin pong uh, ang, ang unang sabi po niya, doon na lang po si Raul. Sabi niya, ang makina ay nakakabit sa internet magmula sa kaunahang oras hanggang sa matapos.
Mm.
Saan po niya nakuha yon? Ayun, nakakabit sa internet.
Mm-hmm.
Kaya daw po pag nakakabit sa internet, kayang magbabago yung boto ng mga, mga botante natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ay, hindi ko po alam kung nakita niyo yung demo namin ng machine o nabasa niya
Mm-hmm.
Opo, opo, yung ginawa niyo dito sa aming himpilan.
mismo yung general instruction.
Mm-hmm.
Mm.
Ay, opo, ay, de, kayo po mismo yung mga saksing buhay. Tingnan niyo po kung nakakabit sa internet.
Mm.
Yan po, pwedeng reviewin mismo ng D W I Z
Mm-hmm.
Mhm.
ang ating pong uh, demo. At tingnan niyo po kung nakakabit sa... Pinatanggal ko pa nga po yung saksak sa kuryente niyan eh.
Mm-hmm.
Dahil sina, pinatunayan natin na yung makina ay pwedeng gumana ng tatlong araw
Mhm, mhm.
Mm-hmm.
kahit po walang uh, nakasaksak sa kuryente.
So, uh, Chairman, dun sa kahit na isang araw lang uh, medyo napanood yung video na yan, ano po yung inyong maibibigay na assurance sa ating mga kababayan, sa mga kandidato this coming election na pwedeng nag, nagkaroon ng konting concern dahil dun sa sinabi na yun?
Mm. Oo, na naka nanood nakapanood, mm.
Oo, ano po yung assurance ninyo? one hundred percent ba na may safety feature ito pong uh, ating gagamitin sa automated, uh, na automated counting machine?
Mapagkakatiwalaan po ng mga kababayan natin, ito pong ating gagamitin na makina at sistema.
Mm.
Masasagot po namin ang katanungan nyo na bilang ba ang boto ko. Isipin nyo po, bago naman tayo mag-transmit ng results, may printing na kaagad ng election returns na nakapaskil kaagad sa labas ng presinto.
Mm.
Ibig sabihin, bago pa man magpadala ng result, para bang uh, Ma'am Sally, Sir Raul, bago ka man mag-text ng isang ng word na I love you or words na I love you sa iyong minamahal, ay alam na kaagad ng mga nakapaligid sa iyo kung ano yung
Hmm. Mm.
Mhm.
ite-text mo sapagkat na
Sa precinct level, oo.
Mhm.
ay na, nakapaskil na po kaagad eh.
Mm.
Yun po ang aming rule. Nakatext, naka, nakapaskil na kaagad, nag-print na kaagad ang machine bago pa man mag-transmit ng result. So ibig sabihin, yung mga nasa bayan, yung mga na, nasa transparency servers, sa NAMFREL, P P C R B, Majority Party, Minority Party, at sa media, bago na i-transmit yung resulta ng Precinct one A ng Patikul Sulu, alam na kaagad kung ano ang result sa presintong yan.
Mm. Oo,
Hmm.
So kung gusto nyong i-hack yung result, paano mahahack yung alam na ng lahat kung anong result ng boto ng lahat ng posisyon?
oo.
Mhm.